Ito po, sabi po ng COMELEC, yun daw po mga double or multiple registrations.
Registration.
Pwede pa rin bumoto sa May po.
Eh, ba't pa nyo nila?
Ang huling-huling registration daw po, yun ang mananaig. Okay. Kasi hindi naman various dates yung registration eh. So, bababaliwala na yung previous dates. Yung huling-huling registration, yun na lang ang
Kung loko yung nagpa-register na gano'n, mali ho kayo dyan, sir.
ano?
Kasi tatlong registration ko, iba-ibang lugar yan eh. Yung isa, Visayas.
Mm.
Pupunta muna ako doon. Boboto. Pangalawa, yung kaptaping probinsya, malapit lang, 30 minutes.
Boboto din ako doon.
Boboto rin ako doon. Tapos yung pangatlo, fly na ako dito sa Manila. Kasi meron naman binigay sa akin pabaon. Boboto ulit ako dito.
Ayan. Yan po yung mga talagang masamang intensyon.
Na maintensyon.
Eh pero yung daw meron dyan, nagdoble-doble dahil nagkagulo ang listahan ng COMELEC.
Oo, dahil doon sa, yes.
Eh yung mga yon maintindihan ko yung side ng COMELEC na yung huling-huling registration nyo, yun ang valid.
Yun ang dapat na
Eh pero yung talaga mga loko na mga pakawala, yan.
pumayag na mag-multiple. Oh, pakawala. Madali yan. Halimbawa, parang US yan na tight, tight ang race, etc. At lahat.
Malaking bagay.
Malaking bagay yun. Halimbawa dyan sa 3rd District, Joel Chua.
Hmm.
Ayan.
Joel Chua, 3rd District. May kalaban ba siya?
Meron.
Ang dami niyang ayuda, nagkaroon pa ng kalaban.
Meron siyang kalaban. Halimbawa lang, ha, Congress. Halimbawa lang, dalawang eskwela, magkalapit.
Hmm.
Okay.
Yung eskwela na yon, anim na presinto doon sa isa, anim na presinto doon sa isa. Oh, hindi kayang-kaya, magkalapit lang yan eh. Eh di presinto, kabila lang yan, presinto-presinto lang yan.
Kabilaan lang eh. Ayan. Eh paano yung indelible ink?
Huwag mo muna akong lagyan ng indelible ink.
Oh, ito na sa'yo.
Eh, ano pa oh.
Oh.
<laughs>
Wag muna ako lagyan.
<laughs> Ganun mo yung gimmikan dyan?
Hindi. Kasama. Yan ang problema dyan kasi minsan na nabubuli rin yung mga election
Eh lalo na kung siga yung...
teacher,
Oo.
Oo.
ibubuli yun.
Kaya panahon nga na ngayon na may cellphone, eh, makunan ka nakahubad at ano, eh, di easy ka lang, sa pagbu-bully.
Oo nga. Pwede yun. Kung bully.
Oo.
Eh kung that well-planned, organized yan, pare.
Well-planned, organized, <laughs> strategic na ano, na operation talaga ay mahirap, mahirap.
Oo. Operation yun.
Eh, paano kung ano, pare? May nakalista ako dito sa presinto na to, sabi mo.
Presinto na ito.
Tapos, nakaboto na ako. Wala akong indelible ink.
Mm.
Pumunta ako doon sa kabilang presinto.
Register din ako dyan.
Eh, hindi ko kaya yung bantay.
Ah, ito.
Hindi ko kaya yung
Ay, dito, kaya ko yung bantay. Dito.
Ito, organized ito. Kung organized, ha? Kung organized. We are talking about an organized thing.
Oh, ano eh,
Oo.
Yung bantay na yon, magmerienda ka muna. Masarap ng merienda.
Palitan yung bantay, oh.
<laughs> Pare, pag organized, maraming ganon.
Palitan yung bantay. Maraming gimmick eh, no?
Gimmick.
Eh, lalo na ang daming extra rice ng balota.
Ay! Pare,
6 point, ano ang botante? 6.3?
63.
63, 63, 70 million ang pinrint.
Oh, eh di ang dami.
Di may 7 million ka na, ano, extra rice. Magkano isa nun?
Di ba? Pwedeng ganun eh.
Meron ba gano'ng estimate? Mahigit sa kalahating milyon daw po ang matatanggal na doon sa mga double registration.
From the rolls, from the rolls.
Mahigit kalahating milyon. So, meron pang kalahating milyon na natira.
Na yan yung ano, on the basis of their data right now. Hindi pa natin alam.
Eh, accurate ba yung data nila?
Yun na nga, yun ang gusto <laughs> natin malaman.
Yan ang problema po.
Yun ang problema.
Oo. Yung mga mapatunayan daw talaga na
Talagang matitindi ang dating.
talagang 1 to 6 years imprisonment po yan, ha?
Oh.
Mhm.
Dahan-dahan ho kayo, ha.
Ay, ang mga ganyan, ha?
Yung papadala kayo dyan for a,
Mabuti pa, oo. Kayo, magpapakulong kayo para kay congressman?
oo,
Mm, mm.
Baka naman.
for 6 pieces of silver po.
Mm.
Kung pangangakuan kayo ni congressman ng, akong bahala sa pamilya mo. Eh, kung matalo.
Oh, eh patay ka.
Pasensya na po, ah.
Tsaka hanggang 9 na taon lang yan. <laughs> Ilan pa? 3 terms lang.
Oh, pasensya na ho, ah.
Ay, napakahirap ng sitwasyon.
Oh, huwag kayong
May
Nung kayo ay magpapadala sa ganyan,
magpapadala. Huwag kayong magpapadala sa ganyan.
Kita niyo, may kondisyones pa yung tulong, kailangan manalo.
oo. Bata ako ni congressman eh.
<laughs>
Ah, wala yun.
Okay lang, all out ako dyan.
Wala, wala, wala.
Eh, kulong ka.
Eh kung wala yan.
6 years.
Oo.
Huwag ho kayong magpapadala. Yun lang ang masasabi namin. May mga penalties po ito. May mga penalties po ito. Mapapahiya pa kayo, nakunan kayo ng picture.
Hmm.
Ang sabi po ng COMELEC, kahit na ano pan dahilan mo, hindi pakikinggan niya ng court. Kasi ang ebidensya, nagparehistro ka ng ilang beses.
Oo, yan. Wala yan.
Yun ang mas malaki ang timbang kesa doon sa iyong
Hmm.
Yung paliwanag.
palusot. Kumaga, umakyat ako 23 floors eh, naghubad ako, kaya tinakpan ko yung CCTV.
Ah, wala yun. Wala yun.
Hindi pwede yung ganun palusot.
Wala.
Hmm.
Sabi po ng COMELEC, makikita daw yan, makikita at makikita dahil sa ano to, yung biometrics. Kung ikaw ay multiple ang iyong registration.
Mm.
Okay? Mahirap lumusot.
Mm.
Kung makalusot ka man, eh butas ng karayom.
Mm.
Yan. Butas ng karayom, medyo mahirap yun.